Okay mga boss, welcome back at may gagawan tayo ng video uh, kay Kuya Warren to, uh, Sakura seven three seven. Isa to sa mga pending ko nung November pa kasi isang buwan tayong ano, uh, isang buwan tayong na bakasyon. Actually hindi naman bakasyon para mag-happy-happy yon, may kasamang pighati dahil namatay yung lola ko, din namatay din yung pinsan ko. So sa mga solid nating viewers dyan, alam na nila kung ano nangyari kasi updated sila sa mga ano, kasi nagla-live ako from time to time. So itong gagawin natin ay uh, gagawan lang natin ng ano. Ang problema nito mga boss, hindi ko na ano, hindi ko na to <clears throat> tawag dito binox, uh, ano, tinisting kasi ang problema nito main amp section. Ipapakita ko lang sa inyo yung sira, ayan. Yan yung sira niya. May mga sunog, may mga kinalawang. Ipo-pull out ko to. Then pag na-pull out natin, saka natin tatanggalin. Ngayon, dahil nga sa kadahilan ng may mga nagrereklamo na baka hindi daw akong gumagawa, kinikwento-kwento ko lang, o kaya hindi detalyado yung mga ano, naisipan kong ano, isama na lang sa live ko. So kasunod nito mga boss, ang pagkalas nito, kung paano ko kinalas, isasama natin sa live. Magla-live ano ko, magla-live repair ako. Hindi naman sabi na with accomplishment, ah, so magla-live tayo kahabang kinakalas natin to para makita din ng iba. Then bukas siguro kung may free time, ila-live ko din yung paghugas ng board nito para makita nila din. Ah, ano, ano. Kasi pag ano, pag in-upload na natin sa vlog, maiksi na lang. So updating updating na lang tayo. Yan. Para maano, para maiksi itong video natin at an <laughs> nada, napadami naman yung ano. So gagawin natin dito amplifier section muna. Then ano, uh, ayusin muna natin tapos testing natin. Hindi ko na to tinisting kasi ano, uh, diretso na. Yun. <laughs> Pasensya na, medyo ano, nanibago na naman tayo. So update ko lang kayo mga mga boss mamaya o kaya bukas. Ayan mga boss, update tayo dito sa ginagawa nating Sakura seven three seven. Yun na nga, uh, gumawa tayo ng live. Uh, doon sa live, kinalas natin yung board, inalam natin yung mga problema. Nakita natin na may nasunog, tapos hindi po ganito kalinis kasi hinugasan ko na po to, hindi ko na nga lang nagawa ng video nung kinalas natin. Kasi gabi na noon, tapos kinaumagahan, nagantay pa ako ng ano, nagantay pa ako ng magandang timing kasi hindi gaanong maganda sikat ng araw para mahugasan to. Bala ko pa sana kaninang hindi hugasan kasi baka nga hindi matuyo.
Uh, nangyari, hinugasan ko na to mga boss. Nalinis na natin yung ano dito. Ilagay na lang natin sa screen yung itsura ng ano ng hindi pa natin to nahugasan kasi nakalimutan kong gawa ng video. So ngayon, uh, ano, magagawa din ako ng part two sa live. Doon natin to kakalasan yung mga ano, yung mga ano. Kasi ang ano dito, ang purpose natin ay uh, purpose o yung pinakabalak natin ay ano, aayusin muna natin yung mga pyesa pa isa-isa. Tatanggalin din natin yan, tapos ipoposition natin na maayos. Susuyurin natin yan from one channel to another channel yan. Uh, madali na ngayon kasi ano, uh, nalinis na natin yung ano, nalinis na natin yung mga dumi-dumi dyan na ano, na sobrang ano nito eh. Itong ano lang, kakalasin ko ulit itong mga mga resistor na to kung may problema o kung ano. Lilinisan ko ulit ito kasi kumapit talaga masyado yung ano, hindi natin nalinisan ng gusto. Ayan o, meron pa rin natira. Pero yung board so far, malinis na yan. Tinanggal ko na rin pala dito mga boss yung ano, yung mga capacitor kasi ayan o. Kung mapapansin nyo, may mga kalawang na rin yung iba. So yung iba dito, katulad nito, papalitan natin yan. Tapos yung mga resistor naman, katulad niyan dyan na, na mga kinalawang. Andito yung mga ano, mga pyesa natin na pinagtanggalan. Yung blower pala at saka ano, hindi ko pa nasama sa paglinis. Yung pinaka heatsink. Asan ba yung heatsink nito? Nasa baba ata. <laughs> Nasa baba ata yung heatsink o nasa likod. Hindi ko pa nalinis yung heatsink, yung board lang ang inuna natin. So mga boss, ha, from time to time, i-double check nyo yung mga live ko. Baka may nami-miss out kayo o baka may magsabi na hindi natin kumpleto. Uh, yung mga bagay-bagay na ginagawa natin na hindi natin sinasama sa video ay ginagawa ko na lang ng live para pag may nagtanong kung bakit ang daming skip o may mga cut, andun po sa live. Sa live po natin gagawin. Hindi kasi natin pwedeng gawin sa isang video gawa ng haba ng haba ang gusto ang ano, ang isang video natin. Katulad nito, naka ano, naka two minutes, ah, naka three minutes na tayo. Nagsasalita pa lang ako, wala pa akong ginagawa na action. So yung action nasa live, panoorin nyo na lang, mas maganda yon mga boss. So update ko kayo pag ano, ayusin ko lang dito yung mga position ng resistor, mga ano, lalagay natin yung mga piyesang ayos pa. Then magtitesting tayo pag na-finalize na natin. I-double check ko din ang mga capacitor nito, isa-isahin ko din yan mga boss. So saglit lang, update ko lang kayo uli kung anong susunod na mangyari. Okay, update tayo mga boss, update. Natapos na natin dito, naayos na rin natin dito yung mga ano. I-double check ko na lang yan mamaya, then ano ba gagawin natin dito. Ah, uh, ibabalik ko yung mga resistor. Nilinis ko kasi, pero talagang matindi ang kapit ng ano eh. Yung iba hindi talaga gano'n natanggal. Binabad ko na to sa sabon ng matagal pero andyan pa rin. Pero hindi naman siya kasing dumi na ng dati ng Na ano natin. So ibabalik ko na lang din, maglalagay tayo ng bias transistor. Uh, yung power transistor, huli na natin ikakabit yan pag na-check na natin na normal na yung biasing niya at saka yung mga D C out niya kada kabilang channel. Then after nito, kung na normal na, saka natin ikakabit yung ibang mga connection, din magte-test tayo. Sa ngayon, uh, kulang kasi ito ng isa. Papalitan ko ng ano, ng isa pang resistor. Uh, kakabit tayo. Yun lang yung update ko sa ngayon mga boss, at baka mag-live din ako nito. Abang-abang nyo na lang sa mga regular viewers natin, baka napapanood nyo na to sa live ko. Sa mga hindi naman natin regular viewers, kung interesado kayo ng ano, proseso ng repair nito, check nyo yung ano, yung mga live ko. Uh, makikita nyo doon. Okay mga boss, so namili na ako ng pyesa sa Raon kahapon. Yung kailangan natin ng two six nine zero na orig, ito yun. Dalawa, okay na. So pinadaan ko muna ng test valve yan. Ito, nakadaan ng test valve. Susukatin muna natin yung mga biasing niya. Then yung D C offset niya dito kung ano, bago natin ikabit yung power transistor. So power on na natin. Ayan, may ilaw tapos nawala. Hindi pa magsi-switch yung relay niya kasi natanggal ko yung sa thermostat niya. Susukatin natin from dito. Andito yung ano niya. Yan, yung tester. Sukatin natin. point four. Ito. point four din. point four. point four. point four. Ayan, point five pwede na yan. point five, point, ayan, point five oh one. point five oh five. So, five oh six sa kabila. Kunti lang naman diferensya. Uh, four forty. Okay, yung D C out naman niya. So, lagay natin dito yung terminal ng negative. Tapos, tusukin natin tong out na dalawa. Ito, point three eight. Tsaka point six eight. So, pag ganyan na medyo, pwede naman yan. Pasok na yan kasi below siya one hundred M B. Pero ang gawin ko dyan, baka hindi nag-match sa H F P pairing yung differential. Papalitan ko lang yan ng kaparehas para ano. Tapos susukatin natin ulit. Maano kasi dito, hindi ko napalitan lahat yung iba. So try natin na palitan ito, ito, ito. So ito muna, sa isa, itong isang channel muna ang papalitan natin. Yun muna. So kuha tayo dito ng transistor na bago. Mahaba to mga boss, ha. Balikan ko na lang kayo. Ah, tatanggalin lang natin to. Ano lang mo transistor para mabilis tayo kasi mukhang mahaba ng video na to. So ayan mga boss, ah, nagpalit na tayo ng uh, transistor, andito na. Yung buong ano na lang para sigurado. So try na natin on. Check natin yung sukat dito.
So ito na yung reading. point zero six, ay hindi pala kita, no? Ah, paano ba to? Ayan. Ayan, point zero five na lang. Tapos yung kabila naman ay point zero, point ten, point ano, ayan. point ten, point twelve. So okay na yan mga boss. Ah, masyadong mababa na. Okay, okay na. So pwede na tayo magkabit ng power transistor. So naibalik na natin tong ano, wala na tong masyadong uh, detalye. So nagawan ko na rin to ng live at saka naka-upload na ako ng reels. Bago kunin mamaya ng may-ari, ilagay natin. Shoutout pala kay Kuya Warren sa may-ari nito. Power on na natin. Ayan. Kaya natin mag-switch yung relay. Tsaka itong ano. <clears throat> Aangat kasi yan eh. Pag natapos yung blink yan, aangat. Tapos, yan. Tunog na. Sakto, kakapasok ng sounds. Lipat tayo ng ibang sounds. Nangyari dito. Ay. <clears throat> Yan, okay na. Ilipat natin sa kabila. So, ayos na siya. May konting ano lang tong ano. Uh, wala tayong pamalit niyan. So, yung focus natin dito o concentration natin ng repair ay dito talaga sa ano. Nagawa naman natin na maayos at nailagay natin sa tama. Kaya napatunog natin ngayon. So mga boss, hanggang dito lang yung vlog natin sa Sakura seven three seven na isa sa mga pending natin. At sana ma-okay sa customer.
Why you keeping me waiting?
Hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.